C T C talagang positive nga rin sa kanyang umpisa para sa Olympic qualifying tournament at target nila na makapasok sa Olympics na posible namang mangyari dahil na rin sa pwede nating talunin ang kalaban natin sa qualifiers. Malakas ang kalaban pero hindi nangangahulugan na unbeatable ang mga teams na ito. Exciting ang magiging laro dahil na rin sa N B A players ang ilan sa kalabang players at tatapatan ito ng mga local players natin na sina Kai Sotto, Junmar, A G Edu at Japeth Aguilar sa four at five position. Ito na nga ang pagkakataon ni Kai Sotto na inaabangan ng lahat ang makipag-compete siya laban sa bigs ng Latvia at Georgia na sina Kristaps, Guga Bitadze at marami pang iba. Pero bago ang larong ito ay makakalaban na muna ng Gilas ang Poland at Turkey na may mga N B A players nga rin, kaya magiging high level competition maging ang practice games mula sa team ng Spurs ay itong si Sochan at maglalaro sa O Q T para sa team ng Poland na makakalaban naman ng Gilas sa kanilang scrimmage games o practice game. Magkakasukatan ngayon ang dalawang teams kung sino ang mas handa na para sa Olympic qualifiers. Mas malakas pa nga ang Poland kumpara sa Georgia kung ang rankings ang basehan natin sa FIBA, kaya naman mapapalaban ng gusto ang Gilas laban sa team ng Poland sa kanilang practice game. Nakita natin ang kanilang center na si Alexander Balcerowski, isang seven one player at champion ngayong two thousand twenty-four sa EuroLeague. Ibig sabihin talagang malakas na kalaban ng Poland. Hindi magiging madali ang matchup na ito para kay Kai Sotto dahil alam naman natin na may mga malalakas na players na naglalaro sa labas ng N B A. Isang EuroLeague champion ang kamatchup ni Kai Sotto sa team ng Poland, seven one laban sa seven three na si Kai Sotto, kaya naman kailangan na paghandaan ni Kai ang mga matchup na ito dahil sa ang EuroLeague nga rin ang isa sa mga liga na merong mataas na level ng kompetisyon at galing dito ang kanyang makakamatchup sa loob ng paint. Idagdag pa natin na champion ito at seven one ang kanyang height, mapapalaban ng husto si Kai dito. Mapapansin at mapapansin ng mga N B A scouts ang laro ni Kai at kung maganda ang laro niya laban sa team ng Poland ay isang magandang indikasyon ito na posible nga na makabingwit ng N B A contract ang Wasserman at itong si Kai Sotto ngayong two thousand twenty-four. Sa performance pa rin, nakasalalay ang magiging kapalaran ni Kai Sotto kung makakakuha ba sila ng magandang N B A contract at hindi rin mawawala ang N B A contract na mababa ang bayad, pero kung sakali na nagkaroon ng oportunidad si Kai at nabigyan ito ng kahit na minimum sa N B A ay mukhang kukunin na nila ito. Nakadepende pa kung two-way contract ito, di mas mahirap. Halos sakto na nga lang ang oras na natitira para sa mga players para sa kanilang conditioning dahil nandyan na ang June at ang practice games na masusundan naman kaagad ng O Q T sa unang linggo ng July. Hindi madadaan sa magic ang panalo at sa hard work pa rin ng mga players nakasalalay ang resulta ng laro. Yung ibang Gilas players natin tuloy-tuloy sa pag-grind sa ensayo at yung one month ay halos sapat nga lang para sa kanilang preparasyon. Buti na lang at isang solid team ang binuo ni Coach Tim kaya mas pamilyar ang mga players sa galaw ng isa't isa. Mababawasan ng issue sa chemistry at sa injury issues at condition na lamang magkakatalo. Magiging negatibo ang impresyon ng mga fans kapag natambakan ng Gilas laban sa team ng Poland at Turkey at hindi ito maganda bago ang O Q T. Kaya naman kailangan ng Gilas na makapagpakita ng magandang resulta sa kanilang practice games bago ang Olympic qualifying tournament.
Nang sa ganon ay mataas ang moral ng team, talagang may laban at pwedeng manalo. Wala pang O Q T pero Kai Sotto mapapalaban sa mabigat na kalaban, EuroLeague champion, seven one ang height at kailangan na matapatan o matalo ni Kai ang player na ito. Halos magkasing edad rin sila at magkasing tangkad nga rin. Ang maganda ngayon kay Kai Sotto ay mas malakas ang kanyang katawan, may improvement sa strength kaya palaban si Kai sa loob ng paint kahit sa pisikalan at kita yan sa kanyang laro. Sa Japan B one B League talagang ginugulangan at hard foul ang binibigay kay Kai Sotto dahil sa kanyang height advantage, pero kay Sotto nakakaya ang physical challenge na ibinibigay sa kanya ng mga import. Chris McCullough magbabalik nga rin bilang isa sa player ng S G A na maglalaro para sa paparating na Jones Cup sa July at magiging maganda nga rin ang laro dito dahil may pag-asa ang S G A na makuha ang championship title kapag nadagdagan pa nila ng isa pang solid center import ang kanilang lineup. Naging N B A player si Chris McCullough at import ng S M B kaya naman pamilyar na pamilyar ang mga Filipino basketball fans sa player na ito at gusto nga rin sana ni Chris McCullough na maging naturalized player ng Gilas. Wala na ring offer si Kiefer Ravena sa team ng Shiga Lakes pagkatapos nilang magkampiyon sa B two ng Japan B-League at isa nga rin siya sa mga players na maglalaro para sa S G A Pilipinas sa Jones Cup. Isa ang Jones Cup sa inaabangan ng mga Filipino basketball fans habang off-season ng karamihan ng mga liga dito sa Asia.